May tatanong ako sa'yo.
May sasagot ako.
Wala pa akong tanong.
Wala akong sagot.
Eto na yung tanong ko.
Nasaan?
Anong ginagawa mo?
Hinahanap yung tanong. Nakita mo?
<laughs> Sasabihin ko yung tanong.
Sasabihin mo?
Oo. Eto ang una kong tanong.
Ito ang unang sagot.
Ano ang pambansang hayop ng Pilipinas?
Tatay ko.
Hindi! Hindi tatay mo.
Sino ka? Nanay ko?
Hindi rin.
Eh, sino?
Ang pambansang hayop ng Pilipinas ay nagsisimula sa letter K.
Alam ko na.
Ano?
Kuto.
Hindi! Wala sa ulo, nasa lupa.
Kutong luka.
Hindi. May sungay, may buntot. Okay?
Ha?
May sungay, may buntot at kulay itim.
Dingon yung kuto.